Tayo po ay naggrocery ng mga pangkonsumo po namin dito. Ayan, at may kutkutin din, tigpipiso. Tapos bumili po tayo ng bigas at dalawang sakong uling. Ayan mga loves. O ito, ang aking mga pinamili. Ayan, may mga chichirya din naman, noodles, syempre. O at ang aming palaman ay Star Margarine lang. Tama na yan.
Wala mga loves ang ano.
Ayan. Eto, alam na, matik na, hindi mawawala. Di yan mawawala mga loves. At saka syempre ang Zonrox.
Sasabay
<laughs> Pagsasabayin daw ng inom. <laughs> Hindi, ang hirap kasi, lagi ko nang ano, ang hirap ng magbalik-balik mga loves sa labas para bumili ng mga pangangailangan namin. O ayan, kasi ako ay nagluluto din ng mga kung ano-anong pang meriendahan. Ay di. Ayan o, bumili ako ng dalawang balot. Ayan. Ayan, ito po lahat ang aking mga pinamili. Ayan, oh, may mga sabon na shampoo, Zonrox. Ayan, oh. Bigas. Oh, yan po ang aking grocery, mga loves. Yan ay mahigit na naming isang buwan siguro kung konsumo. Ayan, oh. Meron pang pangnumnom. Pagka hindi daw siya makatulog, ay di natagay-tagay. Kaya yan ay binibilhan ko rin naman. Siyempre. Yan ang aking ano, kanina. Medyo gabi na ako umuwi mga loves kasi nga ay naggrocery ako. Ayan, bumili na rin ako ng mga ano namin. Napakahirap kasi, medyo malayo naman yung aming ano dun, kay nanay na tindahan. Ay, ang hirap magbalik-balik. Ako ay na ano, kapag ka yung papunta pala ang doon, tas babalik na naman, tas may nalimutan na naman. Ayan. Ay sus ko, ang pag ano laang sa initan, dyan sa buhanginan ay nakakapagod na, tas babalik-balik pa sobrang init ng araw. Oh, yun lamang. Nagano lang ako ng mga pinamili ko sa inyo. Pinakita ko lang sa inyo.